Yung mga idol, kami pa- papuntang Antikin.
Sabi, may tayo po ay magsasabog ng
Na, napalay.
yan mga id, tayo po ay magsasabog ng palay, ah, ng ano, binhi ni na tatay. Sa Antikin, sasamahan po namin si tatay. Yan po, kasama po namin si Maloy, saka si Sam. Yan, palis na kami.
Oo, ayun itong
Palit, hawakan mo.
Ang agahang yan. Sila kaya ta.
May palayan na.
Aray, untog pa ako.
Ibig ha.
May goat. May goat na akong nakita.
Oo, bye. Oo, may parang kumukuha na dito. Yan, yan na po tayo sa diversion.
Tindahan na.
Magandaan. Oh, pina, nag, pinagpawid na nga po tatay, oh.
Pero meron pa, hindi mo na ka mahahanap.
<laughs>
Pag-ao pa yan.
Yan guys, at narito na po tayo sa Antiquin. Dito po tayo magsasabog ng binhi. Ito po. Medyo late na po rito yung pagtatanim nila.
Aba, ay linis na nga nila.
Linis na po ni tatay eh.
Ito parang ito patanggal lang ito lang. Ito lang dito kami.
Ano buksan mo?
Yan po guys, at narito na kami.
Buksan mo.
Okay ka. Hello guys.
Hello guys. Kami pinakit.
Kagigising po lang si Maloy. At yan po. Dito po kami magsasabog ng punla o binhi. Mga idol.
Meron pa sa akin.
Hmm.
Eh, wala pa ito kay King ah.
Wow, sir.
Yan.
Dali mo lulay pare.
Ako na talaga.
Lulay. Dali mo ito pare. Ayan daw ho.
Oh.
Diyan ka lang, Maloy.
Okay na.
Aray. Iwanan mo yung tubig.
Hmm, sige, sige. Yun guys, at dito po lang daw muna yung dalawa. At kayo po ni tatay muna yung magsasabog. Dito po sa Antique na medyo late na ang pagtatanim nila. Gawa po ng ginawa daw po itong ano, irrigation, kaya hindi po sila makapag patakbo ng tubig. Kaya po ngayon po lang sila makakapag makina ng mga palayan. Kaya medyo late na po sila makakapagtanim. Yan, ito na po guys yung ginawa ni tatay na kamahan o kung tawagin ay lagayan po ng dalaktak, yung pagtataniman po.
Kukuha daw po muna si tatay ng saha ng saging. Yan po ilalagay dito sa gilid ng kamahan. Dito, sa, dito po sa palagyan ng punla. Para po pag umulan na hindi po madadala rito sa may gilid yung mga palay na itinanim. Gawa po ng hindi pa po siya kapit dyan sa ano, sa putik pagka inilagay po ng bago pa po lang. Dahil pong itlog ng kuhol. Mga kuhol. Maraming kuhol. Yan po, at si tatay po ay nanguha na ng saha ng saging para po panlagay doon sa mga gilid ng kanyang dalakdak.
Ina, ina, kinakain ng hayop yung kanila. Dami ko.
May kalapati po tatay kanina din nalipad ay.
Oh, ako nagdala lang ako, may pantaklob naman. Kung hindi nataklob ay. Baka walang matira.
May mga nagkakain po ng ano, punla, mga ibon. Yan, ito po guys, itong ganitong puno po. Bunga ng ito. May bunga ganito. Ito po yung puno ng bangkal. Bangkal po tatay ito ano eh.
Oo.
Yan po, itong may bunga na ganito ah. Ito po yung puno ng bangkal. Kung tawagin.
Matibay pala eh.
Madilaw po ang ano na yan. Madilaw ang kahoy.
Kasandabangan lang hanggang bago.
Yan. Okay na po.
Ito daw hindi gagawin.
Ito po ah, hindi po bubukay din.
Oo. Yan, diretso yan. Yung pa ang babae na.
Sayang po man eh.
Ay mo no.
Ito daw pong mga malalaking area na ito na hindi minakina, hindi daw po sasakahin.
Area.
Siguro po tinamad na yung may-ari at late na. Nahuli na sila sa pagtatanim. Kaya siguro po eh, tinamad na yung may-aring linisin tong kanyang ano.
Kaya mo ito daw, mga kan.
Oh, may itlog po ng ano ah. Bay siya nga.
Malita po kaya.
Baykon pa po, ari pa po tatay, hindi pa po basag. Oh, nakakita po kami. Ay, iisa. Ah, ay may ano na, may limlim na po.
Ay, hindi ko makunin.
May, may nakita po tayong itlog ng ibon. Kaso po parang may limlim na. Oh, may ano na po ng sisiw. Yan po, yan po titisikan ni tatay nito ang mga stick. Po. Yan, babasahin po muna ni tatay yan para paglalagay ng punla po ng ating binhi. Kaya po yan binabasa ni tatay.
Hagutin ko paluloy ng madali.
Hago din.
Ng magising.
Hago din daw po ni tatay na kaunti pa sa ibabaw. Para daw po kapit, kumapit ng kaunti yung ano, ating punla bago ihanay.
Kaya ano, nahagod. Kaya lain na ako'y kumunat. <laughs> Tatag na eh.
Yan po, ganyan po lang paglalagay. Para po may harang lang siya. Para po pag umulan, hindi po yayaon dito yung ano, po, hindi po madadala ng tubig yung ating isinabog na binhi. At yan po palalaki natin dito ng ilan po tatay araw?
fifteen.
fifteen days. Saka natin pwede nang itanim dito sa kalawakan na itong palayanan.
Magating.
Dali.
Dali.
Yan po, tayo po ay magsisimula ng magsabog ng ating binhi. Yan po, si tatay po ay naggawa ng ano, yan po para hindi puntahan ng mga ibon.
Umaga na eh.
Parang bandera. Panakot po sa mga ano, maya.
Ah, yung dalawa.
Po lang. Dalawa po ni Maloy ni siya, may nadun lang po sa tricycle. Ah. Yan po.
Ganda na tubo.
Yan po. Yan po pinaputok lang ni tatay na ano, pinatag. Yan po. Bago pa lang po na ultaw yung ano niya, ugat niya.
Yan po at nagsasabog na si tatay ng ano, binhi. Binhi ng palay. Yan po. Kaya po may ganito ah. Saha. Ayan po, kahit po umulan ay di, hindi po madadala dito ah. Sa may gilid tong mga ating mga binhi. Kaya po na hindi pa siya ganun kakapit po sa putik. Kaya po nang maiksi pa po yung kanyang mga ugat bago pa lang po natubo. Yan po yung protection sa ulan pagka po yung umulan ng malakas. Hindi po siya maaanod dito ah, sa gilid. Kaya po may nilagyan ng saha. Ang bilis po lang. Yan pong binhi na yan ay kasya na po dito ah, sobra pa. Dito sa isang pitak na ito ah. Saka po dito. Bali dalawang pitak po itong palayang ito. Ang matataniman ay ang ganito kahabang dapog or binhi. Bayo na po yung dalawa. Yan po guys, at kaunti na lang.
Yan po, isang, yung isang timba na lang po at tapos na si tatay. Po muna ay mauuna na at nagtatawag na po yung dalawang bata. Akin po naiinip na. Akin po muna ang pupuntahan. Ito po ah. Naiinip na. Nagtatawag na po. Gusto po yung lumusong ng palayan kaya po, kaya po ako'y nag-umahon na.
Yan mga idol. Ako dahil na. Shout out po sa inyong lahat.
Hope,
Ingat po tayo palagi. Eh.
Ingat po tayo palagi.
hope be strong.
Ba, yak, magilo. Kanina ko ito, umanin ako.
Aray!
Ay, mahulog.
Kaganina nga, nakakyat siya dito.
Hmm. Dapat hindi nag-aakit.
Eh, ang magil. Pala na tilangan. Yan po, nadiyan po si tatay. Salamat po. Aba, hindi nakikita si tatay.
Sabi ikaw, ay na may, okay. Baka po si,
Hinihintay po namin si tatay at ako po'y nainip na.
Tapos ano?
Tapos ato-ato. Di po namin kasama si mama. At nagbabantay po sa maliit na bata.
sino maliit na bata?
Ka
Si Baby Malia!
kaanak po lang ni mama. Marami po ang papaluin.
<laughs> Ay, ay, marami maulit.
Yan po, may dumaan na makina.
Hindi naman naka... Yan, yan, sabi mo.
Yan po, may dumaan na makina.
Makakina na eh.
Kaya nagre-respond.
Ay,
Yan po.
Habulin mo!
Yan po ang nagmamakina ng mga pala.
Hindi naman kita. Ayun.
Ng mga palayan. Yung lalupit, yung makina, bumili ng ganayan.
yan, meron si tatay. Tayo, tatay din meron ganyan. Pero sila ang hindi na po namin nagdala. Hmm.
Pipit, pipit.
Ayan po, tapos na po si tatay. Uwi na po kami, mga idol.
Yun! Kaya na rin mo. Ayan na, ayan na. Yan na.
Mm, mm,
Tatay, tayo ba kayo po palis na? Yay!
mm.
Pauwi na din.
Sabihin mo.
Bali na po si tatay. Kami po'y pauwi na.
Yan, bayan na po si tatay.
Ayun na kami ni Aloy.
Hmm.
Ay tayo!
Kaya lang ay gusto ko eh.
Yapudo, yapudo.
Ah,
Hangin!
Dito, dito, sa camera. Ate, sa video mo si Maloy.
Ayan po, kami po'y, kami po'y ano ah, pauwi na. Sobrang hangin.
Na.
Mama,
Okay na to, patay mo na.
okay.
Yan, maraming pala ayun.
Sa tingin. Dito na, tingin pala dito. Sabi na sa atin sa
Nakasapaw na ito eh. Ganda ng palay.